Mingaw ang wet section sa Bankerohan Public Market sa Davao City kaganiyang buntag. May hapra ang mga tawo nga mosulod sa palengke aron mamalit og isda. Sumala sa mga negosyante, bastante ang supply sa isda pero ang problema, menos ang palit sa ilang gipangbaligyang isda tungod sa pagsaka sa presyo sa matag kilo niini. Muatras ang mga mamalitay, inig makakita nga mahal ang presyo sa isda.
Grabing pagsaka jud siya. Okay lang man pero muatras lagi tungod sa kamahal. Itong mga pila ka adlaw, minus siya. Karon okay okay na pero ang presyo mao lang gyapon. Tungod sa bagyo. Bagyo, nya nihit wala kayo'y biyahe. Amo lang tama-tamaon nga gamay lang mong kumprahon. Para dili para mahurot-hurot pod. Ana lang.
Karon medyo okay-okay siya kay ang ubang baligya para sa lutaw medyo mahal. Ang bangus nga ang medyo medyo barato. In fairness, ang bangus daghan siyang supply. Oo. Dili para sa lutaw na tungod sa balod dili sila maka harvest.
Ang presyo sa lapu-lapu anaa sa five hundred eighty pesos ang matag kilo gikan sa four hundred eighty pesos. Pompano nga tag four hundred fifty pesos per kilo, maya-maya three hundred eighty pesos per kilo gikan sa three hundred fifty pesos. Karabalyas nga tag two hundred eighty pesos matag kilo, muro-muro two hundred eighty pesos per kilo, bangus nga naa sa one hundred seventy hangtod one hundred eighty pesos ug tilapia nga tag one hundred thirty hangtod one hundred fifty pesos ang kilo. Ang pasayan anaa sa two hundred sixty pesos ang medium size, three hundred hangtod three hundred twenty pesos ang large, three hundred forty hangtod three hundred sixty pesos ang X L ug tag four hundred pesos ang jumbo nga size. Menos sab ang palit karon sa karneng baboy ug manok sa Bangkerohan bisan pa man nga wala misaka ang presyo sa matag kilo niini. Ang ribs ug tiil anaa sa two hundred sixty pesos ang kilo, kasim nga tag two hundred ninety pesos, perna three hundred pesos per kilo ug tiyan nga tag three hundred forty pesos ang kilo. Samtang ang tibuok manok one hundred eighty pesos gihapon ug one hundred ninety pesos ang sa slice. Kamatikdan nga dunay pag-ubos sa presyo sa bugas sa Bankerohan Public Market. Ang kanhi one thousand three hundred fifty pesos matag sako sa Jasmine kun Kuhako rice nga yellow, tag one thousand three hundred pesos na lang ang sako, tag fifty-five pesos ang kilo. Banay-banay fifty-four pesos ang kilo kun one thousand two hundred pesos ang twenty-five kilos nga sako. Red Tanner sixty-eight pesos per kilo kun one thousand five hundred fifty pesos ang sako. Premium rice fifty-two pesos per kilo kun one thousand one hundred eighty pesos ang sako. Special rice forty-eight pesos per kilo kun one thousand one hundred eighty pesos sab ang sako. Mingaab na ang mga konsumidor sa taas ng inflation rate kung presyo sa mga palaliton sa nasod. Naglaom gihapon ang mga negosyante sama nila Bing ug Jenny nga unta dili sab sila malugi sa ilang kumprada tungod sa menos nga palit sa ilang gipangbaligya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.